Wala kasing daan dito eh. Dead end na to. Wala, ginusto natin to.
Ang lakas ng ulan doon, oh.
Ang lakas ng ulan doon, oh. Ha?
Oo nga, ulan.
Tara, pasok na natin. Inulan tayo, guys.
Dito lang tayo, huwag tayo gagawin doon.
Ito. Dito tayo kakanan. Kakanan tayo dito. Ay, may ano. Yan.
Ano?
Wait lang, wait lang. Baba ka na muna.
Yeah.
May environmental fee yata sila dito, guys. Sa Sitio Tala po ba to? Opo.
Lagin ka na lang muna, ma'am.
Lagin daw.
Ah, sige po.
Ano to? Burgos Upland Farmer. Eh. Logbook.
Pag namasyal po kayo ng Sitio Baag mamaya, sir, within the day po, pakita nyo lang po ito.
Patingin nga kung may cash pa tayo.
Eh, Sitio Baag po. Sige po.
Wait lang.
Sir, una na po kami.
Thank you po.
Thank you po.
Yeah.
Yeah.
Oh, ang ganda.
<laughs> Ang ganda, di ba?
Ang ganda naman pala dito sa Burgos.
Oo. Burgos. Ito yung daan papunta sa Sitio Tala.
Oo.
Doon ang mga bundok, oh. Parang nasa ano, Mini Gabaldon.
Oo.
<laughs>
Ang cute.
Solid. Kahit saan ka tumingin, no?
Pero dati ito daw talaga yung puntahan, diba? Nung hindi pa kilala yung Sitio Baag.
Oo.
Sitio Tala.
Ito yung parang naging unang tourist spot dito.
Oo.
Bago mabuo yung Sitio, ano, Baag.
Baag.
Ang ganda ng mga bundok, oh.
Taas pala ng Sitio Tala. Akala ko mababa lang siya.
Oo, ako din.
Ang ganda nun kapag may kasama tayo mag-camping dun sa Sitio Tala, no?
Totoo.
Oo. Para masaya.
4 minutes away na lang tayo, guys.
Oo, lapit na.
Ang lamig. Nakakabingi din, no?
Oo. Mataas.
Ganito yung ano kapag mataas yung lugar, no?
Oo.
Nabibingi ka. Wala pang mga kabahayan banda dito. Ay, mataas to. Kuha tayo ng buwelo, guys. Medyo mataas to eh. Tarik ng lugar.
Mataas siya.
Tarik ng daan.
Kasi medyo nahihirapan si Rick. Saka bumabagal.
Oh, ang taas!
Oh, ito na yon.
Ah, para siyang Baguio. Meron siyang mga ganyan no, net.
Little Baguio nga yung tawag dito eh.
Ah, Little Baguio ba?
Oo. The Little Baguio of ano, Little Baguio ng Tarlac.
Tarlac.
Kung yung Pangasinan, meron siyang ano, Little Baguio sa Malico.
Ah.
Ito yung Little Baguio ng Tarlac.
Wow.
Sa Sitio Tala. May mga pumupunta talaga na turista dito. Mga motorista. Ayun na! <laughs>
Ah.
She moves like a map with no borders, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe, with a notebook and a grin.
Hindi natin alam kung makakapasok si Rick dito. Pero try natin, no?
Try yun.
Try ko. Grabe yung daan. Oh. Pwede lang. Hindi tayo magpesto. Oh. Oh. Yan muna tayo guys. Tapos, linis tayo dito. Makalat kasi. Grabe.
Lumabas lahat ng ano, mantika sa katawan ko.
<laughs>
Next time, pwedeng bumalik tayo dito tapos nagdala din tayong hammock.
Hammock. Kasi ang ganda ng mga ano, mga pine trees dito sa likod natin. Matatandang puno.
Oh, lumalamig nga.
Malamig. Anong oras pa lang yan? Mga alauna, alas dos.
Ala, 11.
Wala pa? 11 pa lang pala.
Kasi 9:30 nandiyan tayo sa Sitio Tala. Eh, baka nga 10 pa lang. Mga 10:20 pa lang ganun or 10.
<laughs> Gagawin natin dito guys. Lilinisin natin itong mga to bago tayo mag-set up. Yan. Yung mga kalat dito. Linis muna tayo ng mabilis dito guys. Tapos, pagkatapos natin malinis yung buong ano na to, area na to, doon tayo mag-set up ng canopy natin.
Oo.
Tent.
10.
Yan. So, doon tayo magluto.
Lahat.
Mag-exercise <laughs> muna tayo dito.
True.
Okay, tara.
Malinis na dito. Ayun o, tingnan yung lugar. Ang ganda. Ang ganda, pre. Ayun o, walang kakalat-kalat. Mag-set up na tayo ng canopy natin dito. Ayun pala yung mga basura na doon pala yung nilagay pala namin din yung mga basura. Ayun. Meron pang isang empty na sako dyan. So yung mga pupunta dito, pwede nilang gamitin yun, no, par? Set up tayo ng ano, ng canopy. Tapos para makapagluto na rin si Pauling.
Okay.
Lagyan muna natin itong canopy.
Ganda dito, ang lamig.
<laughs> Ang lamig eh, no?
Ah!
Parang nasa Maliko dito, ano? Hawak mo na dyan. Mahaba siya, no?
Yan. Oo. Ganyan ko na lang.
Usog ko dito, ano? Usog natin dito.
Oo, usog mo siguro dyan. It's na yan.
Bilis na to. Tara, kabila.
Okay, next one. Okay, nice.
Tara.
Alright.
Lagyan natin yung pole na to. Unahin muna natin yung pinakailalim niya. Okay. Goods.
Yeah. I'm done.
Okay. Set aside mo muna yan.
Okay.
Nice.
Ooh.
Ang ganda. Ganda ng view, no? Lamig. Diba?
Wala na.
Nice. Okay.
Okay.
Napag-set up na tayo ng canopy natin.
Ang ganda. Ito yung pinaka-perfect na canopy.
Set up ng canopy.
Ang ganda kasi.
<laughs> Set up muna tayo ng tent, guys. Pang mabilis.
Mabilis lang naman ito eh.
Tapos, magluluto na tayo. Okay, guys.
Okay.
Pambaba muna. Dito banda. Yan. Lagyan natin isang pambaba. Okay, lagyan mo dyan par. Yun. Tapos yung isa. Mabilis na tayo mag-set up ng <laughs> tent ngayon, guys. Lagyan muna natin tali. Okay, goods.
Lagay na ba natin pang taas?
Ha?
Ito ang pantaas niya.
Oo. Wait lang, wait lang. Hindi siya pantay.
Ayan, ayan.
Yan. Bilis natin.
<laughs>
Parang 3 minutes lang natin ito sa up, guys. <laughs> Yun sa pinakadulo na, par.
Tapos, pa-slant.
Okay, slant.
Wait lang.
Magaling. Magaling na si Pauling. Next. Full na mesa na lang. Tapos, magluluto na si Pauling.
Puan.
Nice. Okay. Kompleto na yung setup natin dito. Ito yung daan. Sabi ng mga lokal dito, meron daw falls dito banda. Tutungtungin natin itong daan na to. Maliit lang daw na falls. Siguro, banda doon.
Ilog, may ilog ata banda dun. Oh. Taas natin, no? Kasi nandun yung mga kabahayan, no? Kung makikita natin mula dito. Ayun, oh, may sea of clouds din dun, no? Ayun yung mga kabahayan, no? Diba? Solid. Ayan. Ito yung setup natin sa malayo. Luto na yan.
Okay, nakaluto na tayo ng talong.
Next.
Sarap-sarap nito, no? Hanguin na natin, oh, di ba?
Sarap niya, no?
Hindi siya overcook.
Tapos yung sasama mo yung ano, yung... Ang tawag dun?
Kalamansi na bagoong na brown.
Bagoong na brown.
Yung pag Ilocano ka, alam mo yon.
Probinsya vibes, no? 2 eggs.
2 eggs.
Yan.
Luto na tayo ng galunggong.
Galunggong na.
Hinati natin yung iba kasi malaki, hindi kasya sa lalagyan.
Nice. Ooh.
Pero ito kasya siya. Hinati natin to para maging kasya. Luto na.
Luto na lahat.
Hanguin na natin. Toasted siya.
Makakain na rin tayo sa wakas. Kain na tayo, guys.
Kain na tayo.
<laughs> Samahan niyo ako kumain.
Kaya kami kumain. Brunch 2:00.
<laughs> 2:00 na. Ito na. Okra.
Grabe, solid.
Sabay mo ng talong.
Ang sausawan namin, bagoong na brown.
Grabe.
Parang itong pinakamasarap na ulam natin, ano?
Legit.
Galunggong, talong, okra, happiness.
Sarap nito ah. Grabe. Pagdas mo mag-set up, no? <laughs>
Ito tayo.
Ubos.
Ubos talaga ang kanin. Mamaya meron pa. Langganisa, long silog. <laughs>
Ano, no?
Ano pa, diba?
Set. Ganda rin ng mga pine trees eh, no? Kaya kahit umulan ka ganina dito, solid pa rin eh.
Parang wala lang.
Parang wala lang. Kumakagat na yung dilim, guys. Tapos na natin yung mga lighting natin dito.
Hello!
Nice. Tapos yung dito sa likod. <laughs> Okay.
Okay.
Whew.
Ganda.
<laughs> Natin fog dito.
Wow, ang ganda.
Grabe oh. Zoom natin. Ano, natakpan na yung bundok oh.
Diba?
Kaganina visible yan. Nandito yung ano, sayang, hindi natin nakita yung sunset dito.
Maka ano din sana tayo ng agila dyan na malapit.
Oo. Baka makakita saan tayo ng agila dito.
Ang daming agila dito, apat.
Wala na sila eh, no?
Andun, no, doon siya lumilipad.
Dito.
Oo.
Nice.
Pero kanina nandito siya. Okay, ang ganda ng setup natin. Ang ganda dito.
Tinay setup natin sa dun, guys. Aray.
Oh.
Whew.
Woo!
<laughs> Grabe.
Hey! <laughs> May bonfire pa tayo.
Solid. Oo.
Ganda na sa tent natin. Ang ganda ng setup namin.
Ganda. Ito.
Sobra, nakaka-relax.
Solid.
Tapos may bonfire.
Yun o, bonfire pa.
Woo!
<laughs> Yung mga lighting natin dyan. May kape pa ba tayo?
Oo, meron pa. Tara, upo tayo kape.
Kape. Inom tayo ng kape. Kape, kape, kape. Ito na si Boleng.
Yes.
Sobrang lakas ng apoy, guys. May inusok na yung tent natin. Okay lang yan para makawala yung mga lamok. Ayan. Luto na tayo ng panghapunan natin, guys.
Ito natin egg.
Egg na yan. Nice. Tapos longganisa, no? Last yung longganisa.
True. Tapos yung
Yung rice, sinangag.
sinangag. Grabe.
Sarap no? Grabe. <laughs> Naubusan tayo ng gas. <laughs>
Buti na lang pwede itong ano.
Mag-ano tayo ngayon? Magluluto tayo ngayon dito sa bonfire natin. Buti talaga hindi umulan, pre. Ay nako, kung umulan.
Oo, hindi. Hindi ba siya ano?
Yari, wala tayong makakain.
Saka buti hindi umiitim yung ilalim niya.
Oo. Ang galing eh, no?
Magaling si Nature Hike.
True. Ayun, no? Sarap niyan.
Na natin ilalim. Hindi.
Goods. Ang galing. <laughs>
Ay, luluto tayo dito. Ano talaga?
Magluluto tayo.
Boy Scout, Girl Scout.
Boy Scouts. Nice. Madali lang maluto yan.
Boy Scout. Oo. Kahit pa paano nga.
Buti na lang talaga hindi umulan. Kung umulan, wala tayong makakain ngayon.
Oo.
<laughs> Naubusan yung ano natin.
Butane.
Kakabili lang nun eh. Ilang luto pa lang yan, no?
Yung butane natin.
Ang ganda. Sarap niyan.
Dito din tayo magsasangag.
Oo. Nakaluto na si Pauling. Ah.
Diba? Ang ganda.
<laughs> Muntik ka ba nahulog ah?
Gusto niya pang mahulog ah.
You know, guys.
Yung bawang.
Solid. Yung bawang. Tara guys, luto na to. Kain na tayo.
Kain na tayo. Okay na to.
Tara, let's go.
Kain na tayo.
Kain na tayo. Let's go. Ooh.
Sarap.
Tubig to?
Oo.
Overload ah.
Dami pa na ng sinangag namin.
May kanin pa ba doon?
Ito, meron pa.
May natira pa na. Kain tayo. Round 2.
Sarap na ah.
Sarap. Sarap na longganisa, no? Sabi.
Yung ganito pagkain na masarap kainin, ano? Day off.
Lasang-lasa mo yung bawang.
<laughs> Nagsinangag kami.
Masarap yung sinangag pag di mo tinipid sa bawang, no?
Tsaka pagka yung mantika niya, mantika ng ano, longganisa.
Oo.
Kanin na lang ang natira.
<laughs> Kain na lang.
Wala nang ulam, guys.
<laughs> Paano walang ulam, inuubos mo?
<laughs> Sarap.
<laughs> Sarap eh, no? Yan natin. Bonfire. Yan. Bukas ng umaga, hanap tayo ng pang bonfire natin. Yun. Si Rick. Tubig? Gusto mo tubig? Tubig.
Meron.
Kaka na. Ay, may tubig yan? What's up, guys? Time check. Mag alas 9 na ng gabi. Ito, matutulog na si Pauling. Naantok na siya. Sige na. Sleep ka na dun. Nandun na yung airbed mo. Yan. <laughs>
Ay,
Yan.
ayan.
Nakaset up na yung airbed ni Pauling dyan. Yun o. Sige, sarado mo na muna yan. Yan. Magliligpit pa tayo dito.
Okay.
Let's go guys. Ano oras na nun?
Mga 6 na.
Mga alas 6 na. Ganda naman natin, may bonfire pa tayo dito.
<laughs>
Yan. Ito yung view natin ngayon dito. Sayang lang, walang sea of clouds ngayon.
Oo nga. Pero ang ganda.
Ganda. Solid oh.
Little Baguio.
Little Baguio and Tarlac.
Grabe.
Ang lamig dito, no, par?
Oo.
Yun oh.
Sarap mag-bonfire saka magkape.
Diba? Totoo. <laughs> Sulit, sulit yung ano.
Ganda dito.
Sulit yung punta natin dito.
Oo.
Magano tayo magpalipad tayo ng drone para makita natin yung kabuuang ganda nitong Sitio Tala.
Oo. Tala.
Sitio Tala.
<laughs>
Yan.
Good morning, sunshine, how was your night? I hope you slept well and everything's alright. Let's start this day with a smile so bright and fill our hearts with joy and light. Let's go for a walk, feel the fresh
Kunin lang natin yung mga gamit natin dito sa taas, yung mga naiwan natin gamit. Tapos, larga na tayo. Next video ulit, no, par?
Yes.
Ano tayo ng magandang rose spot next time.
Magandang rospat. Pero ang ganda dito.
<laughs> Ang ganda.
<laughs>
Woo! Until next time, takpan muna, par.
Yeah.
Feel the fresh air. Leave all our troubles and worries, they're not there. With every step, we'll find a new way to make this day a perfect day. Good morning, sunshine, how was your night?